Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. Good morning, good afternoon, good evening sa ating lahat. Saan man kayo sulok ng mundo, sana ay nasa mabuti kayong kalagayan at ligtas sa anuman masamang karamdaman. Ano mga guys, bago ang lahat, shout out muna ako doon sa We Care Group at syempre sa lahat ng mga kamember ko. Ano, mega love shout out. Nangungunahan ito ni Ma'am Jim Oteli. At yan ang sponsor namin sa We Care Group. Siya po ang founder namin at UK We Care Global, Tinoy Oragon, at siyempre Danat Bagsik, Kabibs Vlog, Junil Vlog, at iba pa dyan, The Trios, mega love shout out, Helping Hand Sponsor Rampage, mega love shout out, and siyempre doon sa Tropang Global.
Maraming maraming salamat sa We Care Group, especially to Janelle Vlog and Banat Bagsik, and also the members, the Oragon Tinoy, UK We Care Global, Kavibs Vlog, and Ma'am Jane Oteli.
Maraming maraming salamat po, We Care Group.
Maraming maraming salamat sa We Care Group for the sponsors, especially to Janelle Vlog and the members of Wakers Group, the Oragon Tinoy, Yuki We Care Global, Kavebs Vlog, and to Ma'am Jane Oteli. And of course, to Banat Bagsik who taught us for this, Banat Bagsik who taught us for this program. Maraming maraming salamat po sa inyo. Mula dito sa Makatingog, lubos po kami nagpapasalamat, labing-labing, lalong-lalo na po yung mga sirak kabataan dito sa aming barangay. So, dito na po mag-start yung aming feeding program. So, dito na po mag-start yung aming feeding program.
Tiroka ngadi, tiroka sira, tiroka. Dali. Adto nga mga bata didto, may-ada pa didto ba, mga bata sa mga mama. Maraming, maraming salamat po.
Guys, ang pinaabot ng We Care Group doon sa barangay namin. At ayan, uulitin ko po, Miss Junel Vlog, salamat sa tulong mo sa group namin, We Care Group. Ayan, maraming maraming salamat. At doon kay Maria Legaspi. Siya ang una din na nag-donate sa amin. Mega love shout out sa iyo, Maria Legaspi. Mega, mega love shout out. Love you. Bye-bye. See you next upload sa matutulungan pa namin sa susunod na mga araw. Ayan. At marami pa po kaming i-upload na mga tulong po namin dahil marami sa amin ang nag-donate na mga sponsor.